Mga panalangin sa 9 na araw na paghahanda para sa dakilang kapistahan ng pagkahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panalangin sa araw-araw. Kamahal-mahalang Jesus, Hari ng manunubos ng sangkatauhan, tunghayan mo po kami ngayon na nagluhod sa iyong harapan, sumasamba sa iyo at nagpupuri sa iyong paghahari. Dinggin mo nawa ang aming pagsusumamo. Kami ay iyo at nais naming mapasakop sa iyo, tuwi na upang lalong makaisa mo. Taos naming maraming hindi kumikilala sa iyo. Marami ang ayaw pasakop sa iyong paghahari. Marami ang humahawak at nagwawalang bahala sa iyong mga utos. Kaawaan mo silang lahat, o maawaing Jesus, at patawarin upang sila'y mapabilang sa iyong dakilang paghahari. Maging hari ka nawa ng buong sandaigdigan, ng lahat ng mga bansa at bayan. Naway makamit namin sa 9 na araw na paghahandang ito ang biyayang nagbubunsod sa amin upang makasunod sa iyo. Makatupad nawa kami sa lahat ng iyong mga antas para sa aming ikakabanal at ikabubuti hanggang sa makamit namin ang buhay na walang hanggan. Amen.
Ika-9 na araw, si Kristo, Haring Pari. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga Hebreo. Sapagkat si Kristo ay hindi pumasok sa isang dakong banal na ginawa ng tao at larawan lamang ng tunay na sambahan. Sa langit mismo siya pumasok at ngayon nasa harap na siya ng Diyos at namamagitan para sa atin. Ang pinakapunong pari ng mga Hudyo ay pumapasok sa dakong banal taon-taon na may dalang dugo ng mga hayop. Ngunit si Kristo'y minsan lamang pumasok upang ihandog ang kanyang sarili. Kung hindi gayon, kailangan na, sanang paulit-ulit na siya'y mamatay mula pang likhain ang sanlibutan. Subalit minsan lamang siyang nagpakita ngayon magtatapos na ang panahon upang pawiin ang kasalanan sa pamamagitan ng handog na kanyang inialay. Itinakda ng mga tao na minsan lamang mamatay pagkatapos ay ang paghuhukom. Gayon din naman sa kay si Kristo'y minsan lamang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Siya'y muling darating, hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
O Kristong aming Hari, pinamalas mo ang aming kahit palang kami nasa rurok na ng tagumpay. Kami ay dapat pa rin kumilala sa Diyos na kahit kami ay tinuturing ng marami na may malaking kapangyarihan, kami ay kinakailangan pa rin bumaling sa Diyos na makapangyarihan sa lahat,
Na kahit na kami ay tinitingala
na ang karamihan, kailangan marunong pa rin kaming magpakumbaba at tumawag sa iyo para sa palagian naming kinakailangang mga biyaya. Tunay nga mga tulad nito ang pinapapala mo, kaya itinuturing mong mapalad ang amang abang wala nang inaasahan kundi ang Diyos. Pagkalooban mo kami ng diwa ng kawal na iyong hinihangaan dahil sa kanyang malaking pananalig sa iyo, na kahit siya may nasakupang mga kawal na gumagawa ng kung anuman ang pinag-uutos niya, kinilala niyang siya pa rin ang nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno. Siya rin ang aming mabuting halimbawa namin na mahalaga na makapangyarihan ang pagdalangin para sa iba, lalo na ito sa ngalan ng malasakit, at ito rin ang pagdalangin gumagawa ng paraan upang ang kapwa ay magtamo ng kaginhawaan. O Jesus, tinataas namin ang mga pari at mga nagtalaga sa sarili sa iyo. Silang huwaran namin sa buhay panalangin, hindi lamang para sa sarili, kundi para na rin sa mga mahal sa buhay at sa lahat ng tao sa mundo, tulad ng iyong ginawa. Nawa, patuloy silang maging masigasig at matapat sa dakilang gawaing ito para sa higit na ikabubuti at ikababanal ng sandaigdigan. Tinataas din namin ang mga taong hindi nananalangin. Matagpuan nawa nila ang matatagong kapangyarihan ng panalangin sa kanilang buhay at matutong kumapit sa iyo at hindi lamang sa kanilang sariling lakas at kakayahan. Tinataas din namin ang aming mga sarili, kaming nakibahagi sa iyong kapari sa bisa ng sakramento ng binyag, upang magawa naming manalangin ayon sa iyong kalooban, upang makapanalangin kami ng hindi pakitang tao lamang, upang makapanalangin kami ng may pakumbabaan, upang hindi kami maginawa sa panalangin, upang manalangin kami ng may buong pagsuko tulad ng iyong panalangin sa halamanan ng Getsemani.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kay pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ay iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kay pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ay iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kay pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ay iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Magsiluhod po ang lahat. Mga pagpaparangal at pagmamakaawa kay Kristong Hari. Kristong Hari na sa pasimula pa ay kasama na ng Ama at ng Espiritu Santo sa pagiging makapangyayari sa lahat.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa hula pa lamang ni Jacob sa kanyang anak na si Juda ay nagbadya na sa iyong pagdating sa daigdig.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa hula ni Propeta Nathan kay Haring David ay nahayag na sa iyong walang hanggang paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa hula ni Propeta Isaias kay Haring Akas ay inihayag na isisilang ng isang dalaga.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagsilang ni Juan ay napaghandaan ang pagdating bilang hari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagsilang ay pinagbunyi ng mga anghel sa kalangitan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na pinaghahanap ng mga pantas upang handugan ng ginto, kamanyang at mira.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagkalong ni Simeon ay inihayag bilang liwanag na tatanglaw sa mga bansa.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa makapangyarihang salita ay sinunod maging ang masasamang espiritu upang ang mga inaalihan nila ay makalaya.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagpapakasakit ay sinuotan ng balabal na purpura na higit pang nagpahayag ng iyong pagkahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagputong ng koronang tinik ay naghayag ng paghahari ay hindi lamang sa pamumuno, kundi sa pagpapakasakit para sa nasasakupan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa paglilitis ni Pilato ay kinilala bilang hari ng mga Hudyo.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa paghihirap sa krus ay hinilingan Hinilingan ng salaring nasa kanan na siya ay alalahanin sa iyong paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na maghihiwalay sa mga mabubuti at masasama mula sa iyong trono, batay sa kanilang ginawa sa iyo sa katauhan ng pinakamaliliit.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa wakas ng panahon ay maghahari ng ganap sa sanlibutan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Paghahandog kay Kristong Hari. Mahal na puso ni Kristong Hari, narito kami sa iyong paanan, na sumasamba sa iyong mabathalang kadakilaan. Lakip ang taos-pusong pasasalamat ay aming kinikilala, na pinili mo kami sa gitna ng karamihan upang mapabilang sa mga alagad ng iyong kaharian. Nais naming maging tunay na iyo, Panginoon, at sa pamamagitan ng kabanal-banalang Birhen na aming Ina, ay iniaalay namin ang aming sarili sa iyo. Nais naming ang aming kaluluwa ay manatiling lagi sa kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas upang pasanin ang iyong krus, samantalang kami nabubuhay, kahit ang lahat sa palibot namin ay matakot. Nais naming sumalungat sa takbo ng karamihan at sumunod sa iyo. Ikaw ang daan, katotohanan at ang buhay. Turuan mo kaming maging tunay mong alagad. Turuan mo kaming manalangin. Kagutuman nawa namin ang banal na pakikinabang. Turuan mo kaming mangaral sa pamamagitan ng halimbawa at salita. Ipagkaloob mo, Panginoon, na buksan namin ang malawak na daan ng iyong biyaya para sa lahat ng tao. Naway magbalik loob sa iyo ang mundo, kahit mangahulugan ito ng paghahandog ng aming buhay. Amen.
Litanya kay Kristong Hari. Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakinggan mo kami.
Diyos Ama sa langit,
Maawa ka sa amin.
Diyos Anak na tumubo sa sanlibutan,
Maawa ka sa amin.
Diyos Espiritu Santo,
Maawa ka sa amin.
Santissima Trinidad, iisang Diyos,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Anak ng walang hanggang Diyos,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari mula pa sa pasimula,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring may karangalang walang kahulilip,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring mahabagin sa mga makasalanan.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring puspos ng karunungan.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring makatarungan.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng awa.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng kapayapaan.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng pag-ibig.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring mananakop.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng mga hari.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng sangtinakpan.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng sangkatauhan.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naging huwara ng mga apostol.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng mga anghel.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring anak ni David.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinamba at pinaglilingkuran ng mga anghel.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinamba at hinandugan ng mga pantas.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinunod ng dagat at ng hangin.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naghugas ng paa ng mga lingkod.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring kinilala ng mabuting magnanakaw.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring nakasakay sa bisiro ng asno.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinagpugayan sa pamamagitan ng mga balabal at mga palaspas.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring inalimura at binugbog.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinutungan ng koronang tinik.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pastol na naghihiwalay sa tupa at kambing.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinaglilingkuran sa katauhan ng pinakamaliliit.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring hindi sa mundong ito.
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naghahandog ng buhay para sa nasasakupan.
Maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Patawarin mo kami, O Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Patawarin mo kami, O Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng santinakpan.
Kaawaan mo kami, O Panginoon namin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Jesus, Haring may maamo at mapagmalasakit na puso.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Manalangin tayo.
Jesus na aming Hari, minarapat mong ituro sa aming nasa pagmamahal ang kapangyarihan at nasa paglilingkod ang tunay na karangalan. Sa pamamagitan ng iyong pakikipamayan sa amin, ipinamalas mo rin ang pagiging hari ay higit na nagiging makabuluhan at makatotohanan sa pakikilahok sa buhay ng nasasakupan.
Idulot mong mapaglingkuran ka nawa namin ng buong kapakumbabaan at katapatan, at huwag mong ipahintulot na mawalay kami sa iyong pagkalinga. Turuan mo rin kaming makapaglingkod sa kapwa tulad mo, upang ang iyong paghahari ay higit naming maipalaganap, at ang iyong kaharian ay higit pang lumawak, alang-alang sa iyong matamis na ngalan. Amen.
Panginoong Hesus, Hari ng sanglibutan.
Pagharian mo kami ngayon at magpakailanman.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.